Mga mare, maaga pa nga lang pala at nagbukas na nga dyan ng tindahan ng aking asawa. At pinanlalabas na nga rin pala dyan ng mga mare ng aking asawa yung aming mga panindang chichirya. Sa labas kasi yan sinasabit, mga mare. At pagdating naman ng gabi ay pinapasok naman yan ng aking mga anak. At minsan naman, mga mare, ang biyanan ko naman nga ang naglalabas. At ngayon nga at maaga nga nagising nga ang aking asawa at siya nga talaga ang naglabas ng mga paninda namin. Wala na kasing masasabitan sa loob, mga mare. Kaya dyan na nga lang sa labas namin ipinanlagay yung mga chichirya. At nasa looban din kasi ang aming tindahan, mga mare. Kaya naisip ko nga, mga mare, na isabitan nga ng chichirya para nga malaman ng mga tao na may tindahan nga dito sa looban. Maaga talaga kami nagbubukas, mga mare, kasi kahit papano sa umaga meron nga ring bumibili. At syempre maaga din naman ako nagigising kaya maaga pa nga lang talaga ay nagbubukas na nga yung asawa ko. Pag umaga talaga, mga mare, magulo talaga tong tindahan nga namin. Pero mamaya ito, mga mare, ayusin din naman yan ng aking asawa. Kita nyo naman, yung paninda namin jelly ice at mani, doon na nga nilagay sa timbangan. Pag umaga talaga, mga mare, marami talagang obligasyon ng aking asawa. Isama pa nga yung kanyang alagang manok. At syempre, mga mare, umaga pa nga lang, pakakainin niya pa nga yun. Habang ako ay naliligo pa nga, mga mare, at nag-aayos sa aking sarili, ang asawa ko naman ay busy naman sa kanyang pagpapakain ng kanyang alaga. Kita nyo naman, no, pine-prepare niya na ang kakainan ng kanyang mga alaga. Talaga kasi yan, mga mare, mag-alaga, pero hindi naman talaga yan marunong magsugal. Nangitlog na kasi, mga mare, yung kanyang manok at ayan na nga. Yan yung nakaraang sisiw na binidyohan ko. At ayan na nga, mga mare, malalaki na, di ba? Mga panabong yan, mga mare, pag yan ay lumaki. Pag yan kasi lumaki, mga mare, ibebenta nga rin naman daw niya yan. At para kahit papaano ay mabawi niya nga rin daw ang pinapakain niya dyan. Tutuwa lang yan, mga mare, sa pag-aalaga niya na nga ng manok. Pero hindi talaga yan marunong magsabong, mga mare. Pero panabong nga yung mga inaalagaan niya. Nung nakaraan nga, mga mare, nabenta niya na nga yung dalawa niyang manok na panabong. At may bumili naman nga online. At kahit papaano, mga mare, kumita nga rin naman siya dun. At nabawi niya nga rin yung pinapakain niya nga dun. Fast forward na nga, mga mare, nagpunta naman siya sa car wash. At kita nyo naman, binomba na ng binomba yung kanyang single motor. At ganyan talaga yan, mga mare, kaalaga sa kanyang motor. Kaya yung motor namin, mga mare, hindi talaga kaagad naluma. Gawa ng alaga nga sa linis ng aking asawa. Katulad na nga lang talaga, mga mare, nung isang single nga na motor namin. Natapos na nga lang talaga naming hulugan at maganda pa nga rin talaga yung motor. Pagdating talaga sa gamit, mga mare, maalaga talaga nga yung asawa ko. Kaya maganda pa nga rin talaga. So hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye!